Sa kasalukuyan, ang term na Kulasisi ay isa ng gendered slang na tumutukoy sa mistress. But this has not always been the case. Sa Filipino-English Vocabulary Part one na isinulat ni Eusebio T. Daluz noong nineteen fifteen, ang English equivalent ng term na Kulasisi ay small parrot. Meron ding tinatawag na Kulasisi sing Hari o Kulasisi ng Hari na isang traditional na maladulang laro na ginagawa paglamay, at ang kulasising tinutukoy dito ay isang ibon. Dito naman sa twenty twelve article by the late art historian Ramon Villegas tungkol sa history of mistresses in the Philippines, sinabi niya na colonial vintage ang usage ng Kulasisi to refer to a mistress. Isang metaphor na nag-emerge di umano sa mga popular na caged birds noong nineteenth century. However, according to this piece by Francis Gealogo, sa nineteen twenty-one Kalendaryo Maanghang ni Isabelo de los Reyes at nineteen twenty-five Kalendaryo ng Iglesia Filipina Independiente, kasama ang Kulasisi sa mga indigenous terms na suggested naming options para sa binyag. Based on this, as recent as nineteen twenty-five, Kulasisi was still the lovable green parrot. And according to the same paper, nineteen fifties na nang na-associate ang Kulasisi sa isang opportunistic scheming mistress. Anong nangyari noong nineteen fifties? Inaalam ko pa. Pero ang Kulasisi na ibon na tinutukoy, ayun siya, tingnan natin. Meet the Philippine hanging-parrot o Loriculus philippensis, kilala sa mga local names na kusi, kulansi, at kulasisi. Endemic o dito lamang ito sa Pilipinas, natural na matatagpuan. Meron itong matingkad na green na balahibo, orange na tuka at bright red sa ulo at dibdib, at may blue sa buntot. Meron pa tayong isang kulasisi na na-encounter at sa video na to, makikita natin na parang nangunguha siya ng bits ng kahoy tapos sinususok niya sa kanyang dibdib. Na-observe din itong behavior na ito sa isa pang species ng hanging parrot sa Singapore. At ito raw ay pagkuha at pag-transport ng panggawa ng pugad. Ang mga contour feathers kasi nila ay may mga microscopic hook para masecure ang mga materials. Galing! Ang mga hanging parrot katulad ng Kulasisi ay threatened by habitat loss at wildlife trade. Listed din as critically endangered ang ibon na ito, kaya ipinagbabawal ang pagbebenta at pagtitrade sa kanila. Kaya kahit cute na cute at napakaganda ng mga Kulasisi, mas okay na hayaan lang natin sila na nasa natural nilang tirahan. Kayo ba? Anong local name ng ibon o halaman ang interesado kayong malaman ng pinanggalingan? Share nyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!